Kumusta po ang pamamahagi natin ng mga balota para po sa barangay at SK election? Saan po yan pinadala?
Tama po, Sir Aljo, no? Kagabi nga po ay sinimulan na pong na i-deploy yung pong kauna-unahang shipment ng ating mga balota, official ballots at other accountable forms. Ang magkakasama po sa kada package po nito, na package po nito ay yung official ballots, yung election returns, yung pong certificate of canvass, certificate of canvass proclamation, statement of votes, summary statement of votes, at yung pong indelible ink. Ang nauna pong pinadalan po natin kagabi ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at ang Zamboanga Region po, Region 9. Kasunod po ngayong araw, mamayang madaling araw naman po, kasunod na pong papadalhan ay yung Caraga Region at kung may available na flights na po para po sa lalawigan ng Bulacan, sila po ang kasunod. So kung makikita nyo po, inuuna namin yung malalayo hanggang sa ang pinakahuli pong dedeployan, ang pinakamalapit, ang National Capital Region.
Okay, so all systems go na tayo ha, sir, sa darating na eleksyon at wala na kayo nakikitang problema. May halos 250 kayong na-identify na hotspot eh. Opo. Hotspot areas?
Tama po, sir. Ano? So tuloy na tuloy na po tayo.
Opo.
Yung pong ating balota, lumalakad na po. Natapos na po ang training ng ating mga teachers na magsisilbing electoral boards, pati po yung ating special electoral boards ng mga PNP personnel, tapos na rin po yung training nila. Ngayon po kami po ay tumututok na bukod sa deployment, ayun nga pong nabanggit ninyo, yung ating mga areas of concern. May na-identify po kami na 240 plus na mga barangays na inilagay namin sa red category. So ito po yung mga nakita namin ng ano-ano pong mga factors. Intense political rivalry, history of election-related incidents, history na rin ng intense political rivalry. Dati na pong na-declare under red or COMELEC control area, pati na rin po yung presence ng armed groups, whether private armed groups, local terrorist groups, communist groups, at iba pa. Pag nakitaan po ng mga factors na yan, iniaangat po namin sa red category. So ano po ang significance nung nailagay po namin sa iba't ibang klase ng kategorya po ito? Kung makita nyo po, yung pinakamataas, yung naka-red category na yan, dinagdagan po namin ang puwersa ng pamahalaan dyan, pulis, sundalo, at ngayon po, kasama na ang Philippine Coast Guard, pati na rin po ang pagdagdag ng COMELEC personnel dyan. At kung kinakailangan po ang next level na action po namin dyan, ay i-COMELEC control yung lugar. Sa ngayon po, iisa pa lang naman po ang nade-declare under COMELEC control, Sir Arjo, at ito po ang ating lalawigan ng Negros Oriental.
Yung po pinadala nyo ng show cause order, na-file nyo na ng kaso, ito pong mga kandidato, gayon pong darating na eleksyon, na lumabag sa Omnibus Election Code. Ano po mangyari sa kanila? Disqualified na ba o pwede pa silang tumakbo?
Hindi pa naman po natin sila na-disqualify, Sir Aljo, no?
Okay.
Pero ang katayuan po ngayon kasi ay mahigit 4,000 na po ang napapadala ng show cause order.
Pwede, pwede pa. Okay.
At ang napadala at nasampahan na po ng formal na kaso po dyan ay halos 100 na po ang nakakasuhan namin. Yan po sa 100 po na yan, ang paano po ang mangyayari dyan?
Oh.
Ito pong petition for disqualification ay diringgin na ng COMELEC. Ito po yung makatapos na ng show cause order. Dalawa yan. Either tumugon po sila sa show cause order, hindi satisfactory ang paliwanag nila, or binaliwala nila at hindi nila sinagot.
Aha.
At anyway, lalakad po yan. Anong resulta? Pag nagdesisyon po ang COMELEC division na sila ay disqualified at hindi po sila nakaapila, o kaya po kung nakaapila man, hindi nakakuha ng temporary restraining order mula sa Supreme Court, sila po ay tatanggalin namin sa listahan ng mga kandidato.
Oh.
Now, ang mabigat po dito, Sir Aljo, no, hindi po kami hihinto sa pagkakadisqualify lamang.
Oh.
Dahil po iimbestigahan namin sila kung nakalabag din po sila dun sa Section 262 ng Omnibus Election Code, yung election offense naman po. Kapag po nakakuha kami ng probable cause after ng preliminary investigation, ang kaso po ay isasampa namin sa Regional Trial Court. Ano naman po ang parusa? Pagkakakulong na 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal ng karapatang bumoto at yung pong perpetual disqualification to hold public office.
Opo. Oh, okay. Last question na lang po. Bukod sa darating na barangay at SK elections, may isasagawa rin kayong special elections. Tama ba? Isa na dyan yung sa Negros Oriental ngayong Disyembre. Ang papalit daw kay dating Congressman Arnie Teves. Any update about this?
Tama po.
Opo.
December 9 po ang ating special elections at ang November 6, 7, 8 po ang filing ng ating COC. November 9 po ay election period na po dyan. So tuloy po ang ating halalan dyan po sa Negros Oriental para sa kanilang representative sa 3rd District po.